Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. And it's me again, your Ate Pas. So today's video, aalis na naman tayo at maglalakwatsa na naman tayo doon sa bundok na malayo. Kaya samahan niyo ako. Punta tayo sa bundok na naman. Tingnan natin kung hindi tayo naiwan. <laughs> Kaya ayan, bye-bye muna mga poor babies. Alis muna ang mami. Kaya kiss muna ako. Bye-bye muna. Magbabay muna ako sa aking alaga. Mm, iwan muna ikaw dito ha. Mm. So ayan guys, punta na ako doon kay Lamanang at ako'y sasama sa kanila pupunta sa bundok. Ayan, see you there.
Ako pinakadulo. Ang kalsada ko no, abot na dito sa balay.
Hi! Going to the bukid na mi for the ano, vlog portion.
Yan tatlo. Kaya ko Dagang mo palit og sinapay.
Stop over muna kami diri sa Kanyang.
Kanya.
Uy, wala sila napalit.
Wala tanduwa.
No? Oh. Mag-stop over muna kami dito kasi mag ano, mabili kami ng something to eat. We are now already in Kanyang. Na store diri. Nasa diri dagan baka. Okay? Nice place. Uh, may mga baka. Nice kayo diri. Ug naay nagmotor. Bugnaw na ang hangin. Ug wala sila ibaligya.
Wala.
Wala. Ay, may pa-ice cream!
Wala tanduway.
Ikaw pas.
May pa-ice cream sa bukid. Tag kinse ra. Hmm?
Sa bugnaw ka ice cream yun.
Nindota sa bukid kay naay pa-ice cream.
Wala tanduay.
Ano?
Wala. Tagas tubangan.
Talaga torta.
Mina. Papakasta.
Ningani, ningan, ningani lang mi sa bukid para mamalit mig torta.
Wala na isukli ma kaya ako na puno. Yeah.
Pero na, dito sa Ay, sa!
Ay soy buong.
Alam mo naman, ang ginadayan.
Dito. Ay sa, ay sa boy.
Hala, sige, ingon bitaw kagi.
Ay sa. Ang mga ang mga gamay ra.
<laughs> Puros na ba mga jumbo hotdog na na nabilin?
Mano kung mag-away mo, pwede man sabot-sabuton.
Hoy, dila, mano ikaw nila siya.
Ako ra ako nahan.
Ano, di tindahan dito? May tindahan dito?
Sila. Akang kuan kang Karol. Wala si Mama Dila wala.
Wala.
Nama atong tungkon.
Pero,
Aw, imo wala. Kuang tungtong nila duha. Kas kay kaso dai. Muy wala.
kare, okay dito. This is the mountain. Oh, ganito dito sa bukid. Oh, di ba? Napakaganda ang bukid.
Wow. Oh, oh nice kaayo, may langit. Nice kaayo, oh.
Di, unya na na kuan sa tong ice bucket di.
Wow. Mag-video-video muna ako din eh. Oh. Tu-tu-tu-tu. Oh, na sila.
Amas tonton.
So, we have to bring na this one. Ako ni.
Bugat na tiya oy.
Asa man ako? Kana ako aguro.
Tuko Ton. Kani dini sa liga, ay dini na sa ligan og bukuan.
Kani ako. Oh, kani.
Pas ano na.
Al alsa pasanon. Ngano ni kuan? Ah, gisulod ta ni bag no? Wow, unsa sulod ane?
Saan ako gupari-paray man.
Uniti ko dai. Kuha na ko rin.
<laughs> Buta.
<laughs> Ngano ko gaparay-paray na.
Ay, nasulod ka na.
Yes, we're here now. Maglakaw rami. Kay
Paya, way klaro oh. Sana.
hapit na mi maabot.
Usa nga bag?
Yes. Hayag pa. Asa taagi? Dali karsada la no. Diri mi agi sa. Oh. Yes. Diri mi maagi man. May dalan diri. Mura ba akong taga diri? Oh, di ba? Na, dalan no. Ay, naguna na jud ko. Mana nga balay among anhaon kana. Siya. Dito migikan oh. Uy, ayaw mo. <laughs> Nara sila. Walay klaro oh. Ako gahangak-hangak pagalakaw. Naabot. Uy, si Tonton!
Ah, dito nimo. Wala di mo magkuyog.
Ngaguna.
Wala pa.
Sulod ay sila.
Ika mahulog lubi ya. May lahing ra ba?
Uy, klaro. Na sila kay Mito.
Tonton ba? Dito ni.
Nani man na. Kaaligre ba, oy? <laughs>
Ika makalapos raman. Pagliti na diri agi sa gilid ninyo no para sa kanyang lahos.
Pero dito man ang naog. Kung mag-shortcut.
Kana oh. Kanyang diay.
Ay, kana sa kanya makagita.
Wala na din ina na karon sila may gahimo ana men katong naa diha.
Dile.
Kana idana. Oh. Ay man di no.
To.
Oh, Gabian man ako dito. Ay, kusina kay sila ba.
Ay, nasuroy di isa di. Ay. Dito ko niagis kalsada.
Ah.
And so finally, nakarating na kami sa bahay nila ni Nang Susa. Day Susa di ay, no? So, at ito, magkakainan na kami sa aming, ito, dito kami magdi-dinner lang naman. So, kainan na kami para katapos nito ay manguha kami ng kayamito. So, di ba? Para lang naman nagha-harvest <laughs> kami ng hindi namin tanim, no? <laughs> So, ayan. Pagkatapos nito ay kukuha na kami ng kaimito. So, ayan. Gusto ko sana yung halaman na yan kaso nakakalason daw kaya hindi na lang ako magdadala niyan. So, kaimito na lang. O, yun. Pupuntahan ko na yung kaimito para kuhanin na namin yung mga bunga na hinog. So, let's go there para manguha ng kaimito. So, ayan. Punta na kami doon. Dadaan kami dito sa mga maisan. Marami silang mga mais. Pero ano pa, hindi pa siya pwedeng anihin. So, ayan ang kanilang mga mais. Ang dami po dito mga tanim-tanim kasi maganda pong cli- climate dito, medyo malamig. So, ayan, papunta na kami sa...
Nanindot silang maisan, oh. Awa, ngari mi silang mga maisan. Oo. Ari mo sila, ay da, hawan man din ang ilalom silang kaimito, oh. Hawan gani. Hala na ay, mano siya brown. Hinog na. Hala, hala, ka nice. Hala, nice oh, guys oh. Wow. Hala, hala oh. Baligya man gud niya. Pamaligya man ni, paliton nimo. Kita nakaanhi man.
So, ayan, nagsimula na ako manguha ng bunga ng kaimito. So, tinan nyo, halatang halata na walang tanim na kaimito sa bahay. Kasi, oh, tinan, para ba namang ano, para ba namang excited na manguha na hindi niya tanim. <laughs> So, ayan, gustong gusto ko yung kulay ng kaimito kasi kulay violet siya. O, kakaiba, di ba? Minsan lang ako nakapag, ano, nakapag-harvest ng kaimito kasi wala talaga kaming tanim na kaimitos. So, nung bata ako, mayroon kaming puno na kaimito, kaso hindi ganito, maliliit lang yung bunga, tsaka hindi kulay violet. So, ito, at saka sobrang lalaki ng kaimito nila. Ang laki po ng bunga ng kaimito nila at ano, kulay violet siya. So, kakaiba, di ba? Kaya ay na-amaze ako sa kanilang kaimito. So, dito sa ilalim ng kaimito, mayroon ditong ano, kalabaw. So, dito lang nila tinatali yung kanilang kalabaw. So, ang daming bunga kasi yung iba hindi pa ano, hindi pa hinog. So hindi siya sabay-sabay na nahinog, ano, uh, mayroong mga maliliit pa, tapos mayroong ano na palapit na siyang mahinog at saka may mga hinog.
Nasad sila eh. Dapat di mo ana na ba usaon
So
Unsaon ka ni pagkuha?
na?
parang ano sila kana ano ba, hindi sabay-sabay yung pagbunga nila.
Saudon man guro.
So mas maganda, 'di ba, kasi hindi sabay-sabay mauubos yung bunga at saka hindi sabay-sabay na mawawalan ng bunga yung kaimito.
Ana ana. Ay di di man ka maumi mo kuan kuhit. Asa ako daw.
So ibig sabihin, palagi siyang may bunga kasi hindi man sabay-sabay yung bunga niya.
Kana ana, ya balikon. Iyot, asa ron daw? To na shoot. Hala na shoot.
So ayan, kinukuha na namin yung bunga.
Oh, nara na shoot. Hala, ingana siya. Oh, dara dara dara.
Baby.
Oh, dara dara dara. Dara, ingana siya. Oh. Oh, inagbi.
Napa?
Nog.
Oh.
Napa?
Maruto sa taas man.
Napa, napa. Na isa.
Asa God.
Tu, tu.
Violet?
Sagod, laya maan ah, go.
Aturo! Mabaw. Napa isa.
Nagmalo ra ba ilang mais kita makasalaan ni ron.
Kasi malo.
Ito ka na ay mga nanggulibitay ba?
Ay, para mamunbunga.
Muso. Mo ba kasukan di tiling sa una ka mo panangkang.
<laughs> Okay, mura man siyang nindot, no? Ingana, day na pagkuha, oh. Nakuha. Oh, di ba?
Ano ba?
Ingana, di ay na.
Ngit-ngit man di ko kiklaro lagi.
Kay ngit-ngit, kay ito man ang iyang bunga, god. No? Diri kaya. Diri taw. Wala na diri. Wala na, no. Wala na bunga, guys. Ay. So, yan guys, oh, manguha ko diri ra gyud. Maglingkod lang ka. Grabe, no? Grabe si ala, ala na hinog.
Na.
Itako. Hinog ba siya?
Hilaw.
Ay, hilaw. Abi na ako hinog. Hilaw dahil siya natago. O, hilaw pa man siya, oh. Hilaw pa siya. Pa siya pwede. So, wala na guys. Mga to nami. Ugma.
Kita ang ilong ay. Usa ka bulan yung inantos nako. Ano siya dit anda lagi. Wala man shot. Kay bira. Ay, di mao.
Tingkay mito dairon.
Di mao i-shot sa kanang bangag-bangag.
I-shoot mo, i-shoot mo, i-shoot mo na sa ball.
Ah. Dili man tinuod maputla. Na. Tanawa. Halwa.
Diri mi. Mag manguha mi diri og kuan. Hambalalod. Oh, dagan di diri hambalalod, no?
Mo ni siya, mo ni siya hambalalod. Oh. Ngani ni siya go ko ana padulong na gabi. Gabi na, gabi na. Oh. Mga tumi sa ilang chapel. Gabi na siya.
Ay, na mo si oy.
Ngano?
Ang tika mo no.
<laughs> Ngano abot na diha?
Na may agianan ko dito sa di diskuhan.
Asa man dita ana dita agi? Abi na kog na di.
Asa din ni men? Are way dalan di are.
Ah, manaligid mo diha. Lisod diha diha.
Hmm.
Karsada na gud tagod.
Wala oy kana Negros na no?
Bayon.
Oh.
Nice kaayo oh.
Bais.
Bais na.
Sunrise, sunrise, pa sun na
Oo.
Bais naman oh.
sunset.
Bais na nga tubang ato na.
Oh, sunset na ni diri guys. Dili ni siya sunrise ha, sunset.
Sunset na, di man sunrise.
Oh. Kay kami gikan mi sa sunrise karon padung nami sun, sun, sunset.
Ilang mga lubi jud basta sa babaw butangan og sino.
At ayan, natapos na tayo manguha ng kaimito at saka yung pakain sa kanding na hambalalod. So, pupunta muna tayo dito sa kanilang chapel kasi actually, piyesta po dito sa kanilang lugar. So, ayan. Kaya kami nagpunta dahil po ay piyesta dito. So, ayan.
Ngani sila diri, mo ni siya diri sa Tunay magbukid, ay disco dira oh.
So, after namin manguha ng hambalalod, ay pupunta muna kami sa kanilang chapel para ano, magsindi ng kandila.
Asa sila?
So, at dadaanan namin yung kanilang diskuhan. So, kasi piyesta, so may disco. Kaya ayan ang kanilang diskuhan.
Kailang disco.
Kagaya pa rin nung dati, nung sinaunang panahon. So, may mga nagtitinda sa gilid, mga ano, mga bibingka, mga diyan lang sila sa ano, sa gilid-gilid. Parang sa noong, para pang sa dating panahon pa ng panahon ng nineties, o ganun pa rin yung style nila dito kasi nasa bundok po ito. And ayan, ang hirap yung mga ilaw, nakaka, ano. Tapos ito na po yung kanilang chapel. Napakasimple lang kasi bundok po ito. So, ano, kaso ano lang sila, may, uh, medyo develop na kasi may mga karsada na, kaya napapasok na po yung mga sasakyan. So, medyo mas okay-okay na siya ngayon kaysa noon. So, ito po yung kanilang chapel. So, yan, pumapasok po kami dito sa kanilang chapel para magsindi po ng kandila. So, ang kanila pong patron saint is, ano, uh, Candelaria, Birhen sa Candelaria. So, ayan po yung kanilang, ano, pinipiesta, ano ba? Ang kanilang pinipiestahan ba? Ano ba yun? Ganon ba yun? So, yun, sa mga Catholic, basta uh, ito po yung aking apo na ano, special po yan, hindi nakapagsasalita. So, <laughs> gusto daw niyang mag ano, gusto daw niyang mag magpa. <laughs> So, ito, yan, paalis na kami, pabalik na kami doon sa bahay para mag-uwian na. So, while napadaan kami dito sa kanilang disco, ano, disco, disco ral, <laughs> disco, disco ral. Ay, ayan, uh, nagsayaw muna bago, bago umuwi, o, di ba? Libre kasi, walang bayad. Ano lang, nakakasilaw lang yung ilaw na hindi ko gusto yung ilaw, parang masakit sa ulo. Kaya, ayan, sayaw-sayaw ng konti tapos alis na. Enjoy lang naman, ini-enjoy lang namin ang gabing ito at araw, gabit araw kasi gab, ano pa eh, umaga pa tayong nag, nag ano, nag-alisan tapos ano, ginabi na tayo ngayon. So ayan, pauwi na kami. Nas, habang nasa kalsada ay ano, sayaw-sayaw lang. <laughs> Maganda kasing tugtog, di sayaw-sayawan natin, oh. Yan, pauwi na pabalik sa bahay para mag-uwian na. Ayan, pauwi na kami. Si Manang kahit ano, kahit madilim is still, ano, still alive and kicking kasi nakapagsayaw na yan sa ano, sa diskuhan. So, ayan, na-enjoy ko rin ang araw na to. So, yan, pauwi na kami. At pagdating namin ay sila ay nag-ano pa sila, nagkainan pa sila.
Gabukla jud among balon dito.
So, mayroon silang inihaw na, di ba, may mais kanina. Kaya yun, inihaw nila. So, ayan, nakasakay na kami nito sa ano, sa multicab, pabalik na kami. At bigla ba namang may ano, pumatong sa ano, sa tawag nito, sa kamay ng aking pamangkin na firefly. So sumama siya sa amin. O, tingnan niyo. Madilim, di ba? Pero yung firefly ay nakapatong po siya sa pa, ano, sa sa kamay ng aking pamangkin. So binibidyoan ko siya. Ang ganda po pala ng firefly. Ang hindi ko siya nakita na marami. Bigla lang siyang sumabay sa amin. So, lucky to have a firefly in our journey tonight. <laughs> So, ayan. Pin, ano namin, pinas, nilagyan namin, pinag, ano namin ng ilaw para makita namin kung ano siya kalaki, ganun. Pero pag ano pala, pag may ilaw, ay hindi pa siya na, ano, hindi pa siya umiilaw. So, yun. At siguro hanggang dito na lang yung ating video. And huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. Ate Pas Show, bye-bye! See you on my next